Good afternoon mga ka-Buddies. Nag-deliver tayo ngayon dito sa farm. Ito po yung grapes farm nila. Andito naman po sa kabila yung grapes factory nila. Ito po yung grapes factory nila, yung likod na yan. Malaki po ito. Marami po ito mag-order ng ano, ating ilang truck po ito mag-order ng glass, ng empty bottle. Ito po yung ano nila, yung farm ng grapes. Dito po, ito bagong sibol pa lang. Mga ka-Buddies, yan. Maganda yung ano dito kasi ano, bukid na to eh. Medyo maganda yung ano na to, yung pwesto ng ano, ng farm na to. Farm ng grapes. Tapos itong hunting lodge na to, pwede to siya dito. Pwede kayong mag ano dito, magpakasal, dito maghanda. Nandiyan doon sa loob, may malaking venue diyan sa loob. Kasal, binyag, kung mga anong okasyon man. Ito maganda dito. Maganda yung place na to. Para sa mga may event o kasal, pwede kayo dito. Bababa tayo mga ka-Buddies para makita natin yung farm na to. Maganda tong farm na to eh. Ito mga ka-Buddies yung farm nila. Yan. Ganun kalawak tong farm na to. I-zoom natin na konti para puro grapes ito. Napakagandang pwesto. Napakagandang farm. Medyo sa bukid na kasi ito eh. Yan yung farm nila. Ito yung farm ng Bricks and Co. Yung ano nila, yung reception nila, The Hunting Lodge. Ayan yung mga grapes nila mga ka-Buddies. Medyo ano pa, matagal-tagal pa yan, mga ilang buwan pa yan. Yan, puro farm ng grapes to dito na puntahan natin. Mga ka-Buddies.
Baba tayo. Truck lang ngayon yung dala natin kasi ano, may dineliveran tayo na ano, na masikip, kaya truck lang yung dala ko. Pinutol ko yung trailer ko. Pinutol ko yung trailer ko. Truck lang dala natin. Ito yung farm nila. Napakalaking farm to. Yan yung mga nakadisplay nila na gawaan ng alak. Hindi alak, red wine pala. Ayan. Ito naman dinadala yung mga, dito pinaprocess yung mga red wine nila. Dito sa kanilang farm lahat ito eh. Farm ng Bricks and Co. Kaya kahit tanghali ngayon, medyo malamig dito. Maganda yung simoy ng hangin. Probinsyang probinsya. Meron pa to sa kabila. Doon yung napakalawak nila na farm ng ano, ng grapes. Yan, ganyan kalawak yung doon sa likod nila, sabi nung ano, mayroon pa itong napakalawak. Hindi ako nakapunta doon sa pinakalikod kasi dito lang yung deliveran. Ganun kalawak yung ano nila, yung Grapes Farm. Medyo maganda yung ano na to, yung lugar na to. Malamig kahit medyo ano, may tanghali dito. Summer. Summer ngayon dito. Medyo maganda yung place, medyo tahimik. Malayo sa syudad, <laughs> walang traffic. Mga kabadis, ayun, truck. Ito yung truck kong dala eh. Pinutol ko lang yung truck ko. Shout out dyan sa inyo sa mga subscriber natin. At kung saan man kayo sa sulok ng mundo, good afternoon, good morning, good evening, kung anong ginagawa nyo. Samahan nyo ako dito sa paggagala sa farm ng ano, Bricks and Co. Ito, napakagandang farm. Kahit tanghali dito, medyo maganda, malamig, lamig yung ano, simoy ng hangin. Ito yung mga grapes nila, hindi pa yan bumubunga eh. Bago pa lang. Nung nakaraan dito, pag namimitas, ang dami. Pag nakikita, ang daming namimitas ng grapes.
Dito paikot dito, mayroon sila ditong community. Doon sa tabi ng kalsada may iniiwan silang pagkain, kaya lang huli ako palagi, hindi ko makakuha ng pagkain. Paglabas doon sa kalsada na yon, mayroon silang box doon na nakalagay. Libre na pagkain, libre na mga prutas, kaya lang pag dumadating ako dito, ubos na. Karton na lang yung natira, kaya wala akong makuha. Mga celery, tas ito, merong pick up dito. Pumasok. Mabuti na una ako. Ayan. Pick up. Cargo Plus. Napakagandang place. Malawak itong ano nila. Yung sa kabila na yun, sa kanila pa doon, ayun. Andun yung mga nakaano na yun, yung mga ano nila, yung pinagbabaran na ano, na grapes. Yan, yung nakalagay na yan. Yan, maganda yung pwesto na yan, yung lumang bahay ng may-ari. Pero ngayon ginawa na lang reception niya, parang restaurant kasi nandoon yung malaking reception sa kabila. Pag medyo may ano kasi, may maraming event, yung malaki na yun yun. Tapos ito, pag maliit lang na event, mga birthday lang, ito pwede, ito. Ito pwede yung place na to, maganda yung place na to. Ito mga guys, tambay-tambay muna tayo kasi pahinga. Nakapakainit, nag-break time ako, so kalahating oras yung ano ko, yung stay ko dito, kalahating oras. Shout out ulit dyan sa inyo lahat, sa mga katrackers natin. Ingat po tayo palagi kung saan man kayo sa sulok ng mundo. Ingat po tayo palagi. Diyan sa mga taga-Monga, shout out ulit dyan sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Diyan sa Mambusao, sa Roxas City, shout out sa inyo. Diyan sa mga kasama ko dyan sa Saudi Arabia, shout out sa inyo dyan. Doon sa mga nagko-cross border dati dyan sa Kuwait, Qatar, Bahrain, Dubai, shout out dyan sa inyo lahat. Ingat po tayo palagi sa biyahe.
Napakaganda po yung area na to kasi mainit masyado pag sa loob ng sasakyan eh. Sayang yung break natin na kalahating oras. So mag-video muna tayo dito sa Grapes Farm ng Bricks & Co. Nagbaba ako dito mga kabadis ng pag nagde-deliver ako dito dati 26 pallet. Ngayon 5 lang yun kasi may nag-deliver na dito na nauna. Yan naman yung pangalan ng ano nila, nung restaurant nila dyan sa loob. Hunting Lodge. The Hunting Lodge. Itong mga sasakyan na to sa empleyado nila. Doon ang entrance sa kabila. Itong ano, mga magbubook ng ano dito, okasyon. Sa kabila sila. Ito para lang sa mga empleyado dito, sa mga ano, deliveries. Ito yung kalsada para sa mga deliveries. Diyan ka papunta. Yung bahay naman doon na isa na yun, doon nakalagay mga equipment nila, mga traktora, mga pang-cultivate dito sa lupa. Doon nakalagay sa kabila na yun. Napakagandang area. Hanggang dito na lang mga kabady, sa susunod ulit baka mapunta ulit tayo ng ibang farm. Kukuhanan ulit natin. Matagal ko na itong gustong gawin dito, kaya ngayon lang ako nagka-break time. So enjoy sa panonood. Hanggang sa uulitin ulit. Pag nag-deliver ulit ako sa ibang farm, kukuha ulit tayo ng magandang view kasi doon sa kabila mas maganda doon.